Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. Ako po si Anthea ng University of the Philippines, Visayas. Ngayong araw po ay ating pong ginugunita si Teresa Feraris Magbanua ng Pototan, Iloilo. Isa sa mga babaeng matapang na sumagot sa hamon ng himagsikan laban sa mga Kastila, lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano at tumulong sa mga gerilang nakipagdigma sa mga Hapon. Si Nay Isa ay nakilalang Generala dahil sa kanyang kakayahang humawak ng armas, husay sa pangangabayo at pagpaplano sa mga labanan. Sa araw na ito, atin pong balikan ang mga naging papel ng mga kababaihan sa ating kasaysayan. Nakita natin sa katauhan ni Generala na ipinamalas ng babae ang kanyang dedikasyong makatulong sa kanyang bayan sa pamamagitan ng paglabas sa tradisyonal niyang papel bilang isang anak, kapatid at asawa. Atin din pong alalahanin ang mga babaeng hindi naitala at nilimot ng ating kasaysayan. Sa muli, inaanyayahan ko ang lahat na bigyang pugay si Teresa Feraris Magbanua na sumasalamin sa mga babaeng may malaking kontribusyon sa ating bansang Pilipinas.